Hawak na ng NBI and ang PNP fact-finding report kaugnay ng Atimonan, Quezon shootout. Samantala, tinanggal na sa pwesto ang police director ng Calabarzon at apat na iba pa dahil sa insidente. May news to go si Ian Cruz.
Ang barilan sa Atimonan, Quezon na nag-iwan ng 13 patay, kabilang ilang pulis at sundalo. At nitong Lunes, ang operasyon sa San Juan, Batangas na nauwi sa pagkakapatay ng isa umanong miyembro ng private armed group. Ang mga insidenteng ito na kapwa kinasangkutan ng Calabarzon Police. Ayon kay Interior Secretary Mar Roxas, ang dahilan kung bakit tinanggal sa pwesto ang Regional Police Director nilang si Chief Superintendent James Melad at apat na iba pa.
Nawala ng kumpiyansa ang Pangulo sa pamumuno ni General Melad. Bunga ito ng mga insidente. Itong sa Quezon was in his command. Itong ngayon sa Batangas was also in his command. Several other incidents prior to that.
Fernando Morales, siya ba'y tauhan talaga ni Vic Siman na alam niya ba natin to?
Hindi pa natin alam yun. It is part of the investigation that we are conducting.
So ngayon sir, na nabunutan na ba kayo ng tinik na naibigay niyo na sa NBI itong fact-finding report?
No, it's not. Dahil ang nangyayari ngayon is nangyayari yung krimen. So, bakit nangyayari yung krimen? And this should have been happening. Police pa yung mga ibang na-involved.
Ang resulta ng investigasyon ng PNP Fact-Finding Committee sa barilan sa Atimonan, personal lang tinanggap ni NBI Director Nonnatus Rojas mula kay DILG Secretary Mar Roxas. 8 pahina lang daw ang aktwal na report na pinakapalang ng mga annex. Kabilang sa mga iti-turn over sa NBI ang lahat ng iba pang ebidensyang hawak ng PNP, gaya ng dalawang SUV na tadtad ng tama ng bala, gayon din ang mismong mga balat basyo na nakuha sa crime scene. Wala pa raw konklusyon ang fact-finding committee ng PNP dahil NBI na ang magtatapos ng investigasyon. Sa ngayon, ayon sa NBI, premature pa rin daw na sabihing overkill ang operasyon sa Atimonan.
Fact-finding committee report ay napakahalaga sa amin din investigasyon at umaasa kami na kasama dito sa turnover ng committee report at ay ang pag-turnover din ng lahat ng mga ebidensya katulad ng mga baril, ng mga slugs, ng mga vehicles at mga ibang ebidensya na nakalap din para din naman mapag-aralan at makita ng NBI at maikumpara sa investigasyon ng aming mga field officers.
Paglilinaw naman ni Secretary Roxas, hindi pa kasama sa fact-finding report ng pulisya ang pahayag ni Police Senior Superintendent Hansel Marantan, ang kaisa-isang operatibang sugatan sa checkpoint team sa Atimonan.
Hindi siya pumayag na sumagot sa mga katanungan. Hindi siya nagpa-inspect yung kanyang mga wounds at pati yung mga slugs, yung mga bala na na-recover sa katawan niya ay hindi rin pinarelease.
Ian Cruz, GMA News.